Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong gabay sa masalimuot na mundo ng politika kung saan ang drama ay hindi lang sa teleserye kung hindi sa mismong balota. Ngayon, pag-usapan natin ang isang pangalan na hindi na bago pero gustong-gusto pa rin magpabago sa 2025, si Camille Villar. Dapat may bago, sabi niya. Pero teka, bago ba talaga o luma ng script? Pero gusto lang natin ulitin dahil blockbuster ang apelyido. Tara, simulan na natin. Pero bago ang lahat, mga kababayan, i-hit nyo ang subscribe button dyan kung gusto nyong malaman ang laman ng politikang Pilipino mula sa chismis hanggang sa katotohanan. Dito kayo sa ating channel at huwag kalimutang i-like, i-share at i-comment ng Villar o Marcos para malaman natin ang pulso ng bayan. Kung may apelyido halos kasing tatag ng Great Wall of China sa politika, iyan ang Villar. Si Manny Villar, dating Senate President, dating halos Pangulo noong 2010, si Cynthia Villar, numero unong senador noong 2019, at si Mark Villar na kahit bumaba ang survey bago ang eleksyon, nakuha pa rin ang upuan sa Senado noong 2022. Pero ngayon, narito si Camille Villar, ang bunso, ang millennial, ang gustong maging ikaapat na Senador Villar. Pero mga kaibigan, may problema. Hindi siya umaarangkada sa surveys. Ayon sa Pulse Asia, mula 38.4% noong Enero, bumaba si Camille sa 29% noong Marso. Sa internal surveys ng Malacanang, nasa 10 hanggang 13 ang kanyang pwesto. Hindi yan ligtas na bilang para sa isang Villar kung ikukumpara natin kay Mark na umabot ng 50% sa surveys noon o kay Cynthia na number 1, para may kulang sa magic ng kampanya ni Camille. Ano ang mali? O teka, baka naman hindi mali ang kampanya, baka mali ang timing. Sabi nga ng isang kaibigan ko, kung Villar ka, parang may lifetime subscription ka sa Senado. Pero kay Camille, parang nag-expire na ang promo code. Ano kaya ang nawawala? Una, tignan natin ang konteksto. Si Camille ay hindi baguhan. Siya ang kongresista ng Las Piñas at anak ng dalawang political titan. Pero ang linya niya, dapat may bago, ay parang nag-backfire. Bakit? Kasi ang Villar ay hindi bago. Sila ang establishment. Ang apelyido nila ay kasing luma ng mga billboard sa EDSA. At sa panahon ng galit Na galit ang marami sa dynasties. Paano mo ipapakita na ikaw ang bago kung ikaw ang personifikasyon ng lumang sistema? Mga kababayan, ano sa tingin ninyo? Tama ba ang dapat may bago ni Camille o dapat na bang magpalit ng slogan? I-comment nyo yan. Ngayon, pasukin natin ang mas juicy na bahagi ng kwento, ang Marcos Duterte drama, kung ang politika ay edition. Sabi nga ni Harry Roque, si Camille Villar ay gustong magdagdag ng suporta mula sa parehong kampo. Pero teka, posible ba yon sa panahon ng parang World War II ng labanan ng Marcos at Duterte? Balikan natin. Ang pamilya Villar ay matagal ng kaalyado ng mga Duterte. Noong 2016, sumuporta ang Nacionalista Party kay Rodrigo Roa Duterte. Si Mark Villar, bago naging senador, ay kalihim ng DPWH ni Duterte. Kahit na ang pamilya Villar ay may malaking real estate empire sa Vista Land at si Manny Villar madalas na bisita sa Malacanang noong panahon ni Digong. Kahit sa Thailand, sumama pa siya sa biyahe. Parang field trip lang, mga kaibigan, pero sa likod ng mga ngiti, may malalim na ugnayan. At ngayon si Camille na alyansa candidate ay biglang nagpa-endorse kay Sara Duterte. Ano ito? Double agent. Noong April, biglang nag-post si Harry Roque na by the way, tumakas na sa bansa dahil sa mga issue niya ng larawan ni Camille, Manny at Sara, endorsement shoot daw. Pero teka, hindi ba si Camille ay kandidato ng alyansa na pro-Marcos? Bakit siya biglang kumakampay kay Sara na ngayon ay galit na galit sa kampo ni Marcos? Tignan natin ang lohika. Ang alyansa para sa Bagong Pilipinas ay slate ni Marcos. Sabi ni Toby Tiangco, campaign manager, kahit sinong mag-endorse sa kandidato natin, welcome yan. Pero ang tanong, alam ba ni Marcos ang endorsement shoot na ito? Nagpaalam ba si Camille? Ang sagot ng opisina ni Camille, wala kaming impormasyon. Ouch! Parang sinabi, wag mo akong tanungin nate. At heto, ang mas malaking dahilan, si Marcos bagsak ang approval ratings, lalo na noong March 2025. Si Sara Duterte mataas pa rin ang numero, lalo na sa Mindanao. At si Camille bumaba ang kanyang numero sa Mindanao. Kaya naman mga kaibigan, malinaw ang laro. Kailangan ni Camille ng Duterte Magic para makapasok sa winning circle ng 12 senador. Parang si Camille ang estudyanteng sumasali sa lahat ng school club para sigurado ang grade. Pero ang tanong, kaya ba niyang balansehin ang Marcos at Duterte nang hindi masisira ang tiwala ng isa? Mga kaibigan, sa tingin ninyo, tama bang kumuha si Camille ng endorsement kay Sara o masyado na siyang naglalaro ng apoy? I-comment nyo ang inyong opinion. Ngayon, pag-usapan natin ang diskarte ni Camille. Kung hindi siya umaarangkada sa surveys at kung kailangan niyang maglaro sa dalawang kampo, paano niya ito gagawin? Heto ang sagot. Nostalgia. Noong Abril, naglabas si Camille ng bagong ad na parang throwback sa mga lumang kampanya ng kanyang tatay. Parang sinasabi, kung gusto nyo si Manny Villar, iboto nyo rin ako.
Pero mga kaibigan, gagana ba ito? Ang nostalgia ay malakas, lalo na't si Manny Villar ay kilala sa kanyang rags to riches. Pero ang problema, si Camille ay hindi si Manny. At sa panahon ng galit na marami sa political dynasties, paano mo ipapaliwanag na ang bago ay isa pang Villar? Tignan natin mas malalim na issue. Ang politika sa Pilipinas ay tungkol sa makinarya, pero koneksyon at kakayahan dalhin ang botante sa presinto. Ang pamilya Villar ay may lahat nito: Vista Land, Nacionalista Party at dekada sa political influence. Pero kahit gaano kalakas ang makinarya, kailangan mo rin ng emosyon ng tao at dito parang nahihirapan si Camille. Kung ikukumpara natin si Camille sa iba pang alyansa candidates, halimbawa, mga incumbent senator na may malakas na base, siya ang nahuhuli at sa laban ng Marcos Duterte, ang mga kandidatong hindi malinaw ang paninindigan ay madalas nalalaglag. Kaya naman ang endorsement ni Sara ay isang calculated risk pero isang risk pa rin. Parang si Camille sumali sa chess tournament pero sabay-sabay nilaro ang black at white pieces. Magaling pero delikado. At heto ang mas malaking tanong, anong sinasabi ng laban ni Camille tungkol sa politika natin? Ang 2025 elections ay hindi lang tungkol kay Camille. Ito ay tungkol sa laban ng dynasties, ng makinarya at ng botante na pagod na sa pare-parehong pangalan. Kung manalo si Camille, ito ay patunay na kaya pa rin ng apelyido na talunin ang galit ng tao. Kung matalo siya, baka ito ang simula ng pagbabago. O baka naman hindi kasi Villar pa rin ang mananalo sa susunod na eleksyon. Mga kababayan, sa tingin ninyo, mananalo ba si Camille sa 2025 o oras na bang magbigay daan sa tunay na bago? I-share nyo ang inyong saloobin. Mga kaibigan, ang kwento ni Camille Villar ay hindi lang tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa ating politika, sa ating mga botante at sa ating hinintay na bago. Siya ba ang magdadala ng pagbabago o isa lang siyang pahina sa lumang aklat ng dynasties? Ang sagot ay nasa inyo, sa inyong boto, sa inyong boses. Kaya naman habang papalapit ang Mayo 2025, tandaan natin, ang politika ay addition pero hindi lang yan tungkol sa mga kandidato, ito ay tungkol sa atin. Kung sino ang pipiliin natin, kung ano ang paninindigan natin, si Camille Villar ay isang Villar. Pero siya rin ay isang kandidatong sinusubukang makuha ang inyong puso. Magtatagumpay ba siya? Abangan natin. Sa ngayon mga kaibigan, isa lang ang sigurado, sa politika walang boring na araw. Kaya naman isubscribe na ninyo ang channel na ito kung gusto nyong updated sa bawat galaw ng 2025 elections, mula sa drama hanggang sa diskarte, dito kayo. I-like, i-share at sabihin sa comment section sino ang senador na gusto nyong manalo. At huwag kalimutan mga kababayan, ang eleksyon ay hindi lang tungkol sa mga Villar o Marcos o Duterte. Ito ay tungkol sa inyo. Kaya magparehistro, magbasa, magtanong at bumoto. Salamat sa inyong panonood. At hanggang sa susunod na episode ng Politika Pilipinas.